Hindi nyo kailangan bumili ng feminine wash dahil lang sa baho ng inyong pempem. Subukan nyo ang inyong conditioner katulad ng Lux ay number 1 talaga itong talagang nakakatanggal ng baho. At alam nyo ba na ang Pantene din ay katulad lang din yan sa Lux na talagang natatanggal ang baho ng ating anit at nakakatanggal din yan ng baho ng ating pempem. Ang mga feminine wash ay talagang hindi tumatagal ng 24 hours, samantalang itong sinishare ko sa inyo, ang Lux at ang Pantene conditioner or shampoo ay nakakatanggal ng amoy hanggang 24 hours ay talagang wala kayong amoy. So ang pinakamaganda pa rito, kung talagang ayaw nyo talagang umamoy ang inyong pempem ay talagang maghugas kayo ng mayroong baking soda. Pero sa akin kasi, Lux lang ay garantisado ko ng talagang 24 hours ang walang amoy ang inyong puwit at ang inyong pempem. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!